Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon ay ah, pag-uusapan natin yung ah, isa sa komento ng ah, kaibigan natin sa na si Ma'am Remedios. So yung comment niya, para ho siyang ah, gumawa ng letter talaga na <laughs> ipapadala doon sa ano, nakakatuwa naman dahil talagang nag-effort ho siyang mag-comment ng pagkahaba-haba. So ang comment niya, dati daw po silang nakatira sa squatter area o dati po silang informal settler. So ngayon dinimolish ho sila at ah, nalipat sila sa Canlubang na, hindi ko alam kung Canlubang Laguna, basta Canlubang lang nakalagay doon sa comment niya. At ah, nung una wala daw bayad doon yung mga bahay, pero sa ngayon daw ay ah, pinaalis na nila at kailangan na daw magbayad ng parang renta doon sa mga kabahayan na parang four thousand five hundred, no? Yung comment niya. So hindi daw sila nagkaroon ng ah, pabahay ng gobyerno. Okay, sasagutin po natin ho yun. Yung, ah, yung comment, no, ni Ma'am Remedios. So Ma'am Remedios, ang isang ah, ano ko ay ah, yung pinagtitirikan ho ba ng ah, bahay ho ninyo dati, ito po'y pagmamay-ari o private land, no, ng bahay po ninyo, or ito po'y ah, lupa ng gobyerno. So kung lupa ho ng ah, kung private land po yung pinagtatayo ng bahay po ninyo, so yun, ah, parang case to case basis po yun eh, parang depende sa L G U kung saan po kayo dati nakatira at yung ah, yung lupa eh, pagmamay-ari ng isang tao na tinatayuan ng bahay po ninyo. So consideration po ng L G U yun kung ah, i-endorso kayo nila sa N H A para magkaroon kayo ng pabahay ng gobyerno. So kung wala, ah, kinalulungkot ko, napakahirap po noon dahil ah, private po yung lupang pinagkakatirikan nyo. Ah, malamang sa malamang hindi kayo mabibigyan ng pabahay ng gobyerno pagka ganun. So kasi itong mga pabahay ng gobyerno, ito po ay ah, managed ng ah, National Housing Authority. So ang mga target nilang beneficiary ho dito ay mga informal settler, no? Yung mga nasusunugan, yung mga tawag dito, yung mga i-demolish ng gobyerno, and then yung mga nasa front area, nasa sakuna. So yun, yung mga ah, talagang target nilang beneficiary dito sa mga pabahay na to ng gobyerno. So yun yung isa sa problema, no? Hindi na hindi natin alam kung sinasabi o ninyo ay ah, private land yung pinagtatayo ng bahay po ninyo na dating pinanggalingan ninyo kung saan kayo na-demolish. So kung gobyerno naman po, dapat po talaga nagkaroon kayo ng pabahay ng gobyerno o nirelocate kayo sa pabahay po ng gobyerno na katulad po ninyo. Pero tandaan ninyo, hindi po ito libre. May bayad din po itong mga pabahay na to. Siyempre, sa abot kayang halaga. Ayun nga lang, Pagka ganun kasing i-demolish kayo, pagka government land ho yung pinagtatayo ng bahay po ninyo dati ha, so dapat ah, maibigyan kayo ng pabahay ng gobyerno. So ang question eh, bakit po nagkaganon na hindi po kayo nabigyan, no, ng pabahay ng gobyerno? Hindi ko alam kung ano po yung ah, naging problema, naging usapan ninyo through L G U at ah, bakit hindi po kayo? Kasi meron hong ah, dalawang senaryo kapag ka i-demolish ko, i-demolish ko kayo doon sa lugar na pinagkakatayo ng dating bahay no. Pagka gobyerno ha, yung lupa, may dalawang option. So, ang isang option, binibigyan nila ng financial assistance, uwi ho kayo ng probinsya. Ganun ho yung ginagawa. Pangalawa, kung gusto ninyong magkaroon o ma-relocate sa mga pabahay ng katulad ho na ganito. So, ganun po yung option na binibigay ho ng ah, M S W D through N H A, no, ng L G U, ng kung saan man ho kayo dating nakatira. So, ganun ho yung ginagawa. So, ang tanong ko, ah, ano bang naging usapan niyo na dinimolish kayo? Kasi para sa akin, hindi naman ho ah, dapat na hindi ho kayo mabigyan. So, dapat talaga magkaroon kayo ng pabahay kasi nga, eh, mga tao ho tayo, eh, <laughs> parang ah, hindi naman ho tama na dinimolish kayo, hindi ho kayo binigyan ng pabahay ng gobyerno, no? O nirelocate sa mga pabahay ng gobyerno. So yun lang, sana ah, kung gano'n ang ginawa sa inyo, ah, parang ah, suggestion ko sana nagkaisa kayo, humingi kayo ng tulong sa mga ahensya kung saan ho nararapat na para na sa ganun eh, tawag dito, ah, nabigyan kayo ng pabahay ng gobyerno kasi medyo awkward ho yun, no? Na dinimolish kayo tapos hindi kayo binigyan ng pabahay ng gobyerno. So para sa akin, ah, labag ho yun sa karapatang pantao kahit tayo po'y ah, mga informal settler. Hindi naman ho basta-basta na basta na lang ho tayo papalayasin doon sa tinitirhan ho natin na lugar kahit po tayo mga informal settler. So dapat, kaya po ipinatayo ito ng gobyerno ng Pilipinas para sa mga ah, nakatira sa informal settler, sa mga dinidemolish, itong mga pabahay ho na to. Ganun po yung purpose ng ah, National Housing Authority. Kung kaya ah, napatayo yung maraming pabahay ng gobyerno na katulad po nitong nating nakikita ho sa ngayon. Yan nasa paligid na yan. So yun nga lang, nakakalungkot kasi hindi ko alam kung kailan pa yan, matagal na ba yung sinasabi ninyo dahil sabi niyo nailipat na kayo kasi ah, sabi niyo nga libre pa yung bahay doon, no? Kumbaga hindi kayo magbabayad, pero may bahay na. Except kung lupa, tapos nagpatayo kayo ng bahay. So ayun yung ah, isa pang nakakalungkot kasi sabi mo parang um, kailangan nyo nang magrenta ng four five. So ina-assume ko na may bahay ng pin- pinatira ninyo na hindi hindi nagpaupa o hindi nagparenta doon sa pinaglipatan ho ninyo. So yun yung isa sa parang ah, pinaka-bless nyo na rin. Kasi imagine nyo, nilipat kayo doon sa bahay na yon. Siyempre kung ah, sino ba may-ari nun? Gobyerno ba o Tawag dito, o private din ba sa pinaglipatan ninyo na sinasabi niyo nga na walang bayad nung nalipat kayo doon? Pero sa ngayon nga eh, parang pinaalis na kayo or either kailangan yung mangupa doon sa bahay na yon. Diba? So yun yung nakakalungkot ho para sa side po ninyo kasi nga para sa akin dapat po talaga ah, nabigyan kayo ng relocation site nung dinidemolish pa lang ho kayo. So dapat to ganun. Pero yung sinasabi ko kung private land, yung pinagtitirikan ng dati na bahay po ninyo, so case to case basis ho yun. So consideration ho yun ng L G U, kailangan yung lumapit sa kanila dahil kayo didemolish na, o yung mga ganun. So kung may project din yung L G U na yung mga informal settler eh may ano sa mga pabahay ng gobyerno through N H A, so yun yung isa rin, no? Eh kung consider, kasi kung wala pang project, walang tie-up yung L G U ninyo na kung saan kayo na-demolish sa N H A, so hindi rin kayo hindi rin kayo marirelocate sa mga pabahay ng gobyerno. Yun ho yung maraming parang problem para sa akin siguro, no? Kasi hindi naman agad-agad na nakatira kayo sa private land, tapos dinemolish kayo na may-ari, eh, yung L G U ninyo, magbibigay ng consideration tayo, ano kayo, lalapit kayo dun sa kanila, sa L G U ninyo, tapos uh, makakabil kagad kayo ng pabahay ng gobyerno. Hindi ganun. So kailangan parang, uh, kailangan may tie-up ang L G U at saka N H A para din kayo makaabil. Kung wala, eh, hindi rin kayo makakabil. So yun yung problema. Pagka sa private, ah, pagka sa gobyerno, so dapat talaga meron. Meron kayong relocation sa uh, relocation dapat o pabahay na gobyerno na ibinigay ho sa inyo. So yun lang, yung nakakalungkot uh, na experience ho ninyo. Sayang, uh, next time kung kung mauulit o mangyayari pa sa inyo ho yun, no, na ganun, uh, humingi na kayo ng assistance, lumapit na kayo sa mga ahensya ng gobyerno. Maaari kayong, marami kayong pwedeng lapitan na humingi ng tulong na kayo po'y nirere, dinidemolish sa isang uh, public land, no? At hindi man lang kayo bibigyan ng uh, relocation site. Pero kung private, like katulad ho ninyo ngayon, sabi nyo, pinaalis na kayo, kailangan nyo magano. Ang tanong ko is, uh, private ba yung uh, pinagtitirhan nyo ngayon or uh, gobyerno? Kasi kung private, so yun, case-to-case basis talaga kasi private po yun. So L G U ho ninyo yung magbibigay na lang consideration. Pero kung gobyerno po yun, no? Yung pinagtitira ng bahay ho ninyo, o kung saan kayo ngayon na-relocate, so kung hindi kayo bibigyan ng relocation site, eh, lumapit na ho kayo sa mga ahensya ng gobyerno na kung sino man yung po pwedeng makatulong po sa inyo para na sa ganun, magkaroon kayo ng relocation o pabahay na ganito. Ma-relocate kayo sa mga pabahay ng gobyerno through N H A na katulad po nitong uh, nakikita nyo sa background po natin. Yun yung suggestion ko kasi Di naman po pwedeng i-demolish na lang kayo sa tinitirhan nyo ngayon. Kung gobyerno yung tinitirhan ninyo, ah. Kasi siyempre, di ba, sabi nyo, dinemolish kayo sa isang lugar, tapos lumipat kayo sa isang lugar, sa Canlubang na nga. At ah, dahil nga nalipat kayo doon dahil walang bayad. Yung bahay, ina-assume ko na na may bahay na yun, <laughs> no? At ngayon, pinaalis na kayo kasi nga gagamitin na ng may-ari. Ibig sabihin, private. Kasi may-ari. Or either, hindi ko alam kung ano po yung ano. Pero yun yung ah, mga senaryo ng mga sinabi ko sa inyo, yung mga option ninyo. Pagka private, so parang ano ng L G U kung ililipat kayo. Pero kung may project din yung L G U, kung wala, ah, ayun yung nakakalungkot. So, hindi kayo malilipat sa mga pabahay ng gobyerno. Pero kung gobyerno yon, kung ah, private la- ah, government land yon, so dapat magkaroon kayo ng pabahay. Nasa sa inyo po yun, ah, tawag dito, kung paano ninyo kayo i-handle, paano kayo makikipag-discussion, makikipagdialogo sa gobyerno ng L G U po ninyo. Okay? So sana nabigyan ko po kayo ng idea kasi doon, kung sino man makakapanood, eh, na ganito po yung magiging sitwasyon nila, ninyo, na kayo po yung nakatira sa tawag dito, public land o public may-ari ng ah, gobyerno, no? At uh, didemolish ko kayo tapos hindi kayo makakabil ng ah, o hindi kayo nila bibigyan ng pabahay ng gobyerno. So lumapit po kayo sa mga ahensya ng gobyerno o kung sino man yung po pwede ninyong lapitan na para sa ganun maka mabigyan kayo ng tulong, no, na mabigyan kayo ng pabahay ng gobyerno dahil hindi naman po pwede na basta na lang ho tayong o kayo na i-demolish sa isang public ah, land, no? At ah, hindi man lang kayo i-relocate sa mga pabahay ng gobyerno katulad na to. So inuulit ko, ginawa itong pabahay ng gobyerno na to through N H A para doon sa mga dinidemolish, para doon sa mga ah, nasunugan, para doon sa mga nasa lugar na delikado na. So ayun, dinidemolish din. So mga ganon, sa mga informal settler, itong mga pabahay na to ng gobyerno. Yun kasi yung target na ano nila. Okay, so sana nabigyan ko po kayo ng idea. So katulad na yun, uh, i-demolish na naman kayo, paalisin na naman kayo. Ah, lumapit kayo kung saan po pwede. So gawa ko kayo ng paraan. Huwag ko kayo na lang bastang tumango sa kanila na okay na, umaalis na lang kayo dun sa tinitirhan ninyo ng ganun-ganun na lang basta. Pero kung private, so yung kinakalungkot ko kasi private po yun. Pero kung gobyerno, ah, gumawa po kayo ng paraan. Nasa sa inyo po yung aksyon para na sa ganun, eh, ma- mabigyan kayo ng pabahay ng gobyerno.
So yun lang, ah, sana nabigyan ko kayo ng konting idea, no? Ah, doon sa comment po ninyo at sana doon ho sa mga makakapanood, eh, kung mangyayari ang sitwasyon ninyo kay Ma'am Remedios na ganun, ah, di-demolish kayo tapos hindi naman kayo bibigyan ng pabahay ng gobyerno, tapos wala lang, parang pinalayas na lang kayo bigla. <laughs> Magkaisa po kayo. So lumapit po kayo sa mga po pwedeng ah, makatulong ho sa inyo para ah, maobliga, no? Yung L G U ninyo, yung gobyerno ng Pilipinas na ma-relocate kayo sa mga pabahay, ah, sa mga pabahay na to. Okay, so maraming maraming salamat sa comment po ninyo. At ah, ayun, maraming salamat sa mga nagsasubscribe, sa mga nanonood. Maraming maraming salamat po sa inyong ulit. Thank you po.